Kamusta mga kapantom, may bago tayong i-recap at part 2 ito ng una kong ginawa sa movie na ito. Habang nasa biyahe ay napahinto itong truck driver dahil may babaeng sugatan ang nagpahinto sa kanya at yun ang nakaraang bida sa palabas na si Sarah. Hawak niya pa ang kwintas dito at binabalita na sila sa TV sa pagkawalan ng mga ito sa kuwebang iyon, kaya nagpapapunta sila ng tatlong cave specialist na papasok doon na sila Dan, Kath at Greg. Inatasan din ang dalawang police officer na mag-iimbestiga na isang matandang sheriff at babaeng deputy. Pinuntahan ng dalawang polis ang binalitang nakaligtas sa kuwebang iyon, aalamin nila ang nangyari sa kanila o kung buhay pa ang ibang kasamahan nito. Sinabi ng doktor na wala itong maalala sa nangyari dahil sa traumang dinanas at may nakita rin daw na bakas ng dugo ito na galing sa kasamahan niya. Sinubukan ng dalawang pulis na kausapin si Sarah kung paano nakaligtas ito at tinatanong niya kung buhay pa ba ang mga kasamahan niya sa kuwebang iyon. Pero sinabi ni Sarah na wala talaga siya maalala at tanging alam niya lang ay buhay pa ang anak niya na matagal na itong patay. Pinipilit nila ipaalala at alamin ang nangyari doon pero di talaga masagot ni Sarah ang mga nangyari sa kanya doon. Hinahanap ng mga kamag-anak ang iba pang mga labi ng kasamahan niya pero wala sila napalang sagot kay Sarah. Hinayaan muna nila ito magpahinga at antayin na umamin siya. Pinuntahan ng isang officer kasama ang truck driver na kung saan maaaring malaman nila ang lagusan ng kuwebang pinuntahan nila. Iniimbestigan nila ito kung doon ba simula nang galing pero biglang tumakbo ang asong kasama niya na para bang may masamang nakita sa loob ng warehouse na iyon. Tinawagan ng sheriff ang mga cave specialist na sasama sila sa loob ng kuwebang papasukin nila. Pinilit nila ang doktor pati si Sarah na isama sa rescue operation na iyon upang maituro niya ang mga nangyari doon. Papunta na ang mga cave specialist patungo sa nakitang entrance sa loob ng warehouse at tatango na rin ang mga officer bitbit si Sarah. Wala pa rin maalala si Sarah kaya sumama ito para maalala ang nangyari sa kanya. Nagulat sila sa lalim ng butas sa loob ng warehouse doon. Sinabi ng matandang truck driver na ito ang entrance papasok sa ilalim ng kuwebang iyon at meron isang labasan ito malapit sa kabundukan dahil matagal na siya nagbabantay dito. Sinabi nila na napakadelikado nito kung sasama pa ang mga pulis pero nagpupumilit ang mga ito para malaman nila na baka si Sarah ang pumaslang sa mga kasamahan nila sa loob ng kuwebang iyon. Pinag-ready na sila ng sheriff upang bumaba na sila sa kuweba gamit ang elevator doon. Sinigurado nila na dala nila ang mga gamit at safe ang mga suot nila sa gagawing safe and rescue sa napakalalim na kuwebang iyon. Natatakot si Sarah doon na para bang may konting naaalala siya sa mga nagaganap. Bumaba na sila lahat dito sa tulong ng matandang truck driver at sinabi nito na hindi na nakabalik ang lolo niya sa mga nagtangkang bumaba dito. Parang may ibig sabihin ng matandang iyon, umandar na pababa ang elevator at pakiramdam nila na marupok na ito at madalas tumama sa mga bato na akala nila ay hihinto at masisira doon. Pababa na ng pababa sila sa lalim na iyon na hindi nila alam na maraming panganib ang naghihintay sa kanila sa loob ng kuwebang iyon. Nakalabas na sila sa elevator at bumaba na sa napakadilim ng kuwebang iyon. Sinabi ni Dan sa sheriff na siya ang masusunod pagdating sa ganitong exploration at wag mangialam sa gagawin ng mga ito.
Tinatahak na nila ito ng dahan-dahan dahil maraming panganib ang nagtatago sa kadiliman ng paligid dito. May isang signage doon na bawal pumasok pero yun lang ang daan na maaaring makatagpo sa mga labi ng kasamahan ni Sarah. Napansin nila na maraming crack ang paligid na maaaring bumagsak ang mga batong iyon kapag ginalaw ito. Hindi pa rin maalala ni Sarah ang nangyayari at sadyang sumusunod lang siya sa mga ito. Habang may iniilawan siya doon ay may napansin siyang gumagalaw na biglang nagpakita sa kanya pero nawala ito. Sinabi ng kasamahan niya na baka may trauma pa ito at nagugulat pa sa mga pangyayari. May duda ang sheriff na ito na baka siya ang pumaslang sa mga kaibigan. May nadetect si Kath sa kanyang gamit na tila may nilalang doon na buhay na baka isa sa kasamahan ni Sarah ito. Sinundan nila ang tunog at si Sarah naman ay unti-unti naaalala ang ibang nangyari sa kanya sa kuweba. At dito natagpuan nila ang isang bangkay ng kasamahan ni Sarah. Nandiri sila sa nakita nila na tila sabog-sabog ang katawan nito na masyadong maselan ipakita. Nagalit ang sheriff na bakit di alam ni Sarah ang nangyari sa mga ito o baka daw siya talaga pumatay sa mga ito. Hindi naniniwala si Dan dahil hindi magagawa ng tao ang ganitong karumal-dumal na itsura ng babae. May naalala si Sarah na halimaw sa isipin niya, sinubukan nila kumontak sa taas pero walang signal doon. Iniwan na lang muna ito pansamantala para patuloy na hanapin ang iba. Gumapang sila sa isang makitid na butas doon at doon biglang naalala lahat ni Sarah ang buong pangyayari kasama ang mga kaibigan niya sa kuwebang ito. Pumasok sa isipan niya lahat ng hirap at karumal-dumal na nangyari sa kanila sa kuwebang ito na punong-puno ng mga halimaw na nilalang. Sinipa ni Sarah si Sheriff maging mga kasamahan nito upang takasan sila dahil alam niyang nasa panganib silang sitwasyon na kailangan niya tumakas ulit dito. Hinabol siya ng sheriff dito at naghanap ng mataguan dito si Sarah habang ang mga kasama niya ay huminto muna dahil sa pananakit ni Sarah. Gumamit ang matandang sheriff ng night vision camera para makita niya ang daan pati si Sarah. Sa paghahanap niyang yun ay nagulat siya sa halimaw na naiputok ang baril sa itaas na naging sanhi ng pagkaguho ng mga bato mula sa itaas ng kuwebang ito at binagsakan sila na naging mitya ng pagkakawatak-watak nila. Naipit si Kath sa gumuhong mga bato pero nakakausap ng tatay niya ito gamit ang radio phone. Sinubukan ng tatay niyang si Dan na tanggalin ang mga batong nakadagan doon sa pwesto ni Kath pero malabo ito maialis doon. Nag-away-away sila ng dahil dito at sinabi ni Dan na iikot sila sa kabilang daan para tulungan si Kath maialis doon pero kailangan muna nila iwan ito at ipagpaliban ang misyon nila. Nangako si Dan sa kanyang anak na si Kath na babalikan niya ito at huwag matakot mag-isa doon. Umaasa naman si Kath sa sinabi niya kahit takot na takot na ito ng palihim. Kasalanan ito ni Sheriff at si Sarah naman ay patuloy na nagtatago upang matakasan niya ang mga ito. Alam niya na patay na ang mga kasamahan niya kaya yun na lang ang plano niyang gawin habang si Kath naman na naiwan doon ay nakarinig na parang may umaaligid sa kinaroroonan niya. Hindi napansin ni Kath ang dumaang nilalang sa harapan niya, nakarating ang kasamahan niya sa mabutong lugar at Nagsindi sila ng flare light at nagulat sila sa mga nakita nilang mga buto. Habang nakamasid sila ay natagpuan nila ang isang videocam na pagmamay-ari ni Sarah ito. Nirewind nila ito at pinanood ang nakasave dito. Natuklasan nila na sa mga kaibigan nga ni Sarah ito at ito ang mga nangyari bago sila pumasok sa kuwebang ito. Napanood nila na kasama si Sarah sa videong ito, masaya sila at excited na pumunta sa kuweba sa kuha ng video at narinig ni Sarah ito habang nakatago siya sa mga bato-bato. Napansin nila sa ibang part ng video at narito sila sa pwestong iyon na kung saan makikita na takot na takot sila sa lugar na iyon at si Sarah naman ay bumabalik sa kanya lahat ng nangyari sa kanyang mga kaibigan sa lugar na ito. Sa panunood nilang iyon ay nakita nila na may kakaibang nilalang sa kuhang iyon at kinagulat din nila na nasa tabi na nila din ang halimaw na ito na kinatakbo nila kung saan saan at nahiwalay sa isa't isa. Sinubukan ni Dan na gamitin ang videocam upang makita niya ang madilim na paligid pero ang hindi niya alam ay nakaabang ang isang halimaw na tahimik siyang aatakihin habang si Sarah ay tumahimik lang dahil alam niyang walang paningin ang mga ito at gumagamit lang ng pakiramdam para atakihin ang bibiktimahin niya. Nakita ni Sarah na may plano ang halimaw na atakihin itong nagsisigaw na deputy kaya gumawa siya ng paraan na lumapit dito at takpan ang kanyang bibig. Nasa harapan na nila ito at sinusubukan manahimik upang hindi sila atakihin itong halimaw. Nakarinig ang halimaw ng isang tawag na nagmumula kay Dan kaya pupuntiryahin ng halimaw ito. Inatake nito si Dan at kinagat sa leeg na kinasawi agad nito habang nakikita nila Sarah ang pangyayaring iyon. Kinuha niya ang gamit ni Dan para may magamit si Sarah upang makaligtas sila. Samantala itong si Kat naman ay nakarinig na may dumadaan sa paligid niya. Tinignan niya ito at tinawa niya ang mga kasamahan niya na baka sila iyon pero laking gulat niya na halimaw ang bumungad nun. Inamoy niya ang laway ng halimaw at sinubukan sumigaw ulit na baka sakaling marinig siya ng mga kasamahan niya ngunit lumabas na ang halimaw na ito upang atakihin siya sa loob ng pagkakaipit niya. Hinuhukay ng halimaw ang sahig upang maabot niya itong si Kat samantala ay takot na takot itong si Kat na pinipilit umakyat sa pagkakaipit-ipit ng mga bato doon upang makaligtas lang siya sa sitwasyon niya. Nakaakyat na si Kat sa taas na iyon ngunit naabot ng halimaw ang paa niya kaya agad nitong pinagsisipa para bitawan siya nito hanggang sa sinipa niya ang bato na dumagan sa ulo ng halimaw at nasawi agad ito kaya nakaligtas si Kat dito. Sila Sarah at ang babaeng deputy ang magkasama ngayon.